Ang cute naman ni Madam, sabi oh. Thank you po. Cute din po kayo, sabi mo. Madam, cute ka daw, madam. Patingin nga yung cute. Patingin yung cute. Uy, cute ba yan? Uy. Ay. Ay. Ay, bakit? Wala ikaw sa mood mag-video? Ay, meron palang nasa mood naman pala. Akala ko wala. Thank you po. Kayo din po, cute. Ganon. Ganon dapat. Ay. Ano yun? Yung aircon, mahina. Okay na yan. Wala tayong pambayad ng kuryente. Huwag kang ano. Aray! Ay, so cute! So cute daw, oh, baby ko. Thank you po. Cute din po kayo. Ganon. Ganon dapat. Aray ko. Ay, <laughs> bakit? No, ay. Oh, no. Cute din siya, no? Wow. Ay, cute na madam na yan. Aray ko. Oh. Hulo, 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 hulo. Aray, aray, yung buhok ko, yung buhok ko. Masakit yung buhok ko. Aray ko. Mapanakit na madam. Yung madam ko mapanakit eh. Ano ba yan? Good morning, Kitty Madam. Ay, good morning din po, Ma'am. Ma'am Joanne. Ay, good morning po.
Good morning po sa inyong lahat from Madam Madam. Ano, wala ka sa mood magdaldal? Ay, bao. Ay! Ay! <laughs> Bao kiya. Ito. Sabi ni Madam Joanne, cute, cute talaga. Cute, cute mo talaga, bebe, madam. Cute daw ikaw. Nagmumukha na nga po siyang lalaki habang lumalaki. <laughs> Tapos ito po, toothbrush niya po kasi nagtitit na siya, nag-aano na yung gums niya, lumulobo na, may sign na na magtitit na siya. Kaya ito na po ang toothbrush niya. O, pakita mo paano mo gamitin. Pakita mo kay Madam Joanne yung paano mo gamitin yung toothbrush mo. Ayaw, naiyak ka? <laughs> Dali na. Oh, yung pang ano po to, ng pang brush ng ano niya, mga dede niya. Kaso, hindi naman nagagamit kasi ayaw na niya magdede sa bote. So, eto ginagawa niya na lang na ano, teether. Kasi ang maganda to sa ano, parang nakakamot yung ano, gums niya. So, nahihiya ang baby ni Mommy. Ay, nahihiya. Dalaga na, marunong na mahiya. Ay, <laughs> pinipigilan pa yung tawa. Yung smile. Ay, sus! Dalaga na. Pero mukha lang binata. Nahiya siya. Ayaw niyang hawakan. Ay. Hold mo na yung ano mo. Dali na. Ih, di yan makakatiis. Kukunin na niya. Kukunin na niya. Dali na. Eh, konti na lang. Kukunin na. Cute-cute mo talaga, bebe madam. Thank you po, Ma'am Joanne. Ayan na, hinawakan na niya. Ay.
Imumukbang na niya yan. Dahan-dahan lang, nahihiya, pero di makatiis. Ay! Mukha ng lalaki si Madam. Oh, hilig pa magtaas ng tiyan. Ano ba yan, Madam? Ayaw naman magsalita. Ayaw magdaldal. Wala ikaw sa mood. Nahiya ka sa toothbrush mo. Bye, Ma'am Joanne. Thank you po. Kayo din po, cute. Ay, nagngab-ngab na ang bata. Hello po, Ma'am Andrea. Sabi ni Ma'am Andrea, "Pretty baby, get well soon." Wala na siyang paki talaga sa mga ano. Ayaw na niya talaga mag-video. Wala siya sa mood talaga for today's video. Busy daw kasi siya magmukbang ng mga kung ano-ano. Pero sabi ni Ma'am Andrea, pretty, wow. Oh. Ah, nasa mood ka. Busy ka lang talaga. Magaling na po si Madam. Si Madam na mukha ng sir. Mukha na po siyang sir. Mukha na siyang lalaki eh. Mukha ka ng lalaki, baby ko? <laughs> Ha? Payag ka, mukha ka ng lalaki? Binitawan mo na yung ano mo. Nahiya ka na naman. Ay. Ayaw na. O, sabi mo muna kay Ma'am Andrea, "Thank you po. Magaling na po ako." Ay, busy talaga siya. Tama na yung talk niya kanina. Konti lang.